Konsehal Veloso, you are recognized.
Thank you, Your Honor. <clears throat> Siguro po ang napapansin ko kasi sa atin mga Pilipino, nasa education pa rin eh. Nasa pagtuturo. Kasi parang ayaw nating sabihin o nahihiya tayo o nagbibigay tayo ng malisya kapag binabanggit natin ang mga masiselang parte ng ating katawan na may pangalan naman. Bakit tayo mahihiya na sabihin, kiki, titi? Pero pag ini-English natin, walang malisya. Vagina, penis. Sa edukasyon nagsisimula. Kung ang ating mga educator ay sinasabi ang tama, maiintindihan ang tama. Eh ang kaso, medyo parang pa-cute. O yung, ano mo, junjun mo, yung <laughs> bibingka mo. Hindi ko maintindihan yun. Parang, bakit hindi tayo magsalita ng tama dahil binigyan tayo ng mga pangalan sa bawat parte ng ating katawan. Pero tayo ay hindi makapagsalita na itama ang mga salita na to. Kaya minsan sa pagtuturo, eh, lumalambot din tayo. Kung kailangan gamitin mo to para protection mo sa parte ng katawan mong maselan, ay maiintindihan lalo. Yun lamang po ang naano ako. Sa lahat ng ito ay babagsak sa edukasyon. Kailangan talagang sabihin na natin ang totoo. Pero pag sa ibang lengguwahe, ginagamit natin. Pero pag sa sarili nating salita, eh, nabibigyan natin ng malisya. Ay, doon lang po ako nag-ano, dahil kung maiintindihan lahat na malinaw ang sinasabi ng ating mga educator, ay matatanggapin nila ng walang malisya ito at hindi yung tatakpan nila yung bibig nila. Wala. So, doon po ako nagbabase. Sana doon sa mga nakikinig, <laughs> huwag niyo naman akong husgahan na masama yung aking salita. So, yun lamang po, Ginang Tagapangulo. Minanifesto ko po na sumali doon sa resolution po ng ating butihing mga konsehal na Ibay and Domagoso. At kasi doon sa isang part ng aking resolution din po ay katulad ng kanilang resolution. But dito po ay gusto kong dagdagan Na nasabi ko na po kanina na sana ay ang ating mga educator ay prangkahin ang pangalan na dapat ipangalan dahil kung hindi po natin gagawin ito ay hindi po tayo siniseryoso ng mga estudyante natin. Huwag tayong magpakita ng hiya, huwag tayong magpakita ng alangan na banggitin ang mga pangalan na dapat ipangalan, na sa ganon ay kunin nila ito ng diretso at seryoso. Dahil kung ang ating educator ay nakikimi sa pagsasalita ng mga salita na sa tingin nila ay hindi dapat, eh bakit pa natin pinangalanan ito, binigyan ng pangalan ang mga sensitibong parte ng ating katawan? Lahat yan ay may pangalan. Kaya kailangan banggitin natin. Kaya nga sinasabi ko kanina, bakit pagkabanyaga, eh nasasalita natin. Pero pag sarili nating mga salita, ay hindi natin na nasasabi. Kaya yung ating mga estudyante din eh parang bumabalik tayo doon sa panahon ng Kastila na parang nakayuko tayo ng mga Indio. Yun ang tawag sa atin nung araw eh, Indio kayo. Kasi mababa lang kayo. Kasi nga, hindi natin ginagamitan ng tamang salita. Dahil kaya sinasabi ni Rizal, ano ba yung sinabi ni Rizal patungkol sa wika? Ang hindi, tulungan niyo ako. Ang hindi marunong Ano?
Lumingon. Lumingon.
<laughs> Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay tulad ng ano? O, alam niyo na yan. So, <laughs> sana gamitin natin yon. I-adapt natin yung sinabi ni Rizal ng panahon ng Kastila dahil nga ang ating mga kababayan nung araw ay halos hindi makasalita ng mga salitang dapat na itawag sa parte ng katawan o sa pangyayari o sa ganun po. Kaya napaka-importante ng salita. Pag hindi natin ginamit ito ay habang panahon na siguro ay bababa ang ating kalidad bilang mamamayan dahil mas naniniwala tayo sa mga salitang banyaga. So yun lamang po, Ginang Tagapangulo, na sana ay magbago ang isipan ng ating mga kababayan na hindi masama. Hindi tayo parurusahan na kung magtatapat tayo ng mga salita na dapat isalita. Yun lamang po.
Maraming salamat, Konsehal Veloso. Konsehal Fogabante. Oh, yes, Majority Floor.
Your Honor, I move that we open the period of discussion and debate.
There's a motion to open the period of discussion and debate. Are there any objections? Hearing none, motion is carried.
Konsehal Fogg?
Thank you, Madam Presiding Officer. I just have to ask again, no, sa ating principal author, pag pinag-usapan po yung comprehensive sexual education na i-implement po sa ating mga eskwelahan, aware po ba yung ating principal author kung ano yung parameters, kung saan grade nagsisimula, kung ano po yung mga ituturo sa ating mga estudyante, kung ano po yung extent po when it comes to sexual education ang ituturo? I just need to know. Thank you.
Konsehal Veloso?
Hindi ko po masyadong nakuha yon.
Konsehal Fogg Abante.
Kung alam, aware po ba yung ating principal author kung ano yung parameters ng sexual education, kung saan nagsisimula, anong grade magsisimula yung pagtuturo sa kanila regarding sex ed, kung ano po yung mga ituturo, kung anong klaseng mga awareness or information yung ibibigay sa ating mga estudyante?
Konsehal Veloso.
Thank you, Your Honor. Siguro po, meron naman tayong sex education sa eskwela. Kung ang guro na nagtuturo ay magtatapat sa kanyang estudyante at ipapangalan ang mga bagay na sa tingin niya ay makasisira sa kanyang mentalidad, eh wag po siyang magkimi na magsalita, gumamit ng salita. Ewan ko po kung bagay kong salitain dito dahil baka pag pinrangka ko eh ma-censor tayo. Oh, pwede na ba ba? Gagamitin ko. Kung ikaw ay educator, ay sabihin mo ng tapat, o Totoy, yung titi mo, pag pinasok mo ng pinasok, nang hindi mo nilalagyan ng proteksyon, hindi ka gumagamit ng mga kondom, na hindi ka sigurado sa ano, tinitira mo, yan masama. <laughs>
Okay, to avoid this being an uncomfortable manifestation or reply, let's avoid laughing or making remarks.
So, ito po Ito po yung Example lang, miski na ako na nakikimi na sabihin dahil nga baka bastos ang dating sa atin.
Please proceed.
Pero kung tatanggapin ito ng tama, ay tatanggapin din natin ito ng, yun po ang gusto kong ilahad, dahil ako dito, kung sasabihin ko talaga yung tamang salita, eh nagkikimi din ako dahil baka hindi nyo tanggapin at baka magtakip tayo ng tenga dahil nga sa malisyosong dating. Pero pag in-English natin ito, ay Walang problema, hindi natin tatanggapin natin. Ano yung paggamit, intercourse, parang wala lang. Parang sinabi lang natin sa hahangin yan. Yung nakalahad yung iyong vagina, nakalahad yung iyong penis. Walang mali siya, pero pag tinagalog mo na, iba na ang dating. Sana dumating sa ating panahon na mapapangalanan natin ang parte ng masiselang parte ng ating katawan na tatanggapin natin to ng hindi mali siya. Kasi kung ang pagtuturo, naniniwala po ako na sa pagtuturo yan, magagawa lang ng paraan. Yun lamang po.
Okay, maraming salamat, Konsehal Veloso. Konsehal Fogg?
Okay, Your Honor. Unang-una po, maraming salamat po, Madam Presiding Officer. I think this resolution is better off to be an ordinance dahil po it's the DepEd who will regulate the implementing rules and regulations. Pangalawa po, with respect, Your Honor, to our presiding officer, I have to disagree, no? Kung dito po sa konseho mismo, eh, we have to be careful about our language. Paano pa kaya sa mga estudyante na nasa lower grades that we also have to be careful? I understand po yung intentions po ng ating principal author na nais po niya na maging diretso. But regardless of the language, whether it be Filipino or English or whatever language you're going to use, kasi we have to also be age appropriate po sa pagtuturo sa mga bata. No, I think it's best na bilang isang magulang po, na we can teach our kids, unang-una, when it comes to their schools, naturuan po sila ng abstinence instead of sexual education. Pangalawa po, eh, hindi na po siguro responsibilidad ng mga eskwelahan na turuan yung mga bata ng mga bagay-bagay na matutunan at a certain age. Now, it's a prevailing problem now in our city, in our country, I understand that. But still, hindi ho kasi maganda. Again, kung sa konseho pa lang po, we have to be careful and it's offensive if we say certain languages and certain words and certain terms. Paano pa ho kaya sa mga eskwelahan natin na magsasabi tayo ng mga ganyang mga bagay at magtuturo tayo sa mga estudyante na hindi pa naman dapat nilang marinig or maintindihan or malaman yung ibig sabihin ng mga ganyan? Maraming salamat po.
Maraming salamat, Konsehal Abante. Konsehal Veloso.
Yes, Your Honor, I understand. At hindi naman pwedeng sabihin din ito sa mga elementary, dun sa daycare, hindi natin pwedeng banggitin yan. Siguro po sa mga high school, doon naman tayo merong sex education, doon pwede na tayo magbanggit ng mga masiselang salita para nang sa ganon ay masanay ang ating mga estudyante na seryoso ang usapang ito dahil alam niyo po ang estado talaga ng single parent ngayon sa atin ay talagang napakarami. So ayaw natin na dahil nga sa lack of knowledge ay Mga teenager na eh. Gusto lang nilang subukan. Subok lang subok. Pero kung siguro yung madidinig nila yung tamang salita na sila ay gumawa ng protection sa kanilang mga sarili, siguro po ay dadating ito ng straight sa kanila. So, yun lamang po.
Ay, maraming salamat, Konsehal Veloso, Konsehal Fogg.
Thank you, Madam Presiding Officer. Let me just reiterate po, sana po i-include lang po sa resolution or sa ordinance po kung babaguhin ito, na lahat po ng sex ed na ituturo po sa ating mga estudyante sa ating mga eskwelahan should be age appropriate. Now, that's the most important thing in my opinion, para po ma-filter po natin kung ano yung mga ituturo sa ating mga estudyante. And that those types of information should be learned by them at a certain and specific age. Thank you.
Maraming salamat. Majority Floor.
With that, Your Honor, I move that we close the period of discussion and debate.
There's a motion to close the period of discussion and debate. Are there any objections? Hearing none, motion is carried.